Mga kababayan, may nanalo na. Tapos na ang halalan, tapos na ang ingay, ang tensyon, at ang paghahati-hati. Panahon na para magkaisa. Hindi na ito panahon ng parinigan at hindi rin ito oras ng paghihiganti. Panahon na para tumingin tayo sa iisang direksyon, ang kinabukasan nating lahat. Maaring hindi man lahat ay natuwa sa naging resulta, pero ito ang tinig ng nakararami. At bilang mamamayan ng isang bayan, tungkulin nating respetuhin ito at suportahan ang bagong liderato. Hindi para sa kanila, kundi para sa atin. Ang tagumpay ng isang pinuno ay tagumpay ng buong bayan. At ang pagkakaisa natin ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagkakaiba. Ngayong tapos na ang eleksyon, simula na ito ng pagtutulungan. Marami tayong kailangang ayusin. Ang kabuhayan, edukasyon, kalusugan at kapayapaan. Hindi ito kayang gawin ng isang tao lang. Kailangan tayong lahat. Kaya imbes na magparinigan, magdamdam o magduda, piliin nating magsama-sama. Makiisa sa mga proyekto, magsalita ng may respeto, at kumilos ng may malasakit. Iangat natin ang isa't isa at sama-samang bumuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Dahil ang totoong tagumpay ay hindi lang kapag may nanalo sa halalan, kundi kapag tayong lahat ay umaangat. Bayan muna bago ang sarili. Pagmamahalan bago ang politika. Mga kababayan, may nanalo na. At ngayon, ito ang tamang panahon para tayong lahat naman ang tunay na manalo.